Hello mga kababayan! Welcome back dito sa ating channel. At eto na naman si Pinoy Ozzy, naghahatid sa inyo ng mga maiinit na balita mula sa Pilipinas. <laughs> Eto mga kababayan, ah, meron nga pala akong bago ngayon sa inyo sasabihin. Itong segment ng Pinoy Ozzy ay tatawagin po natin itong T L C, Tender Loving Care. <laughs> So hindi po. Hindi po, hindi Tender Loving Care, ha? Ito po ay tatawagin nating Talakayan Laban sa Korupsyon. Kaya T L C. Di ba? Di ba? Kaya maganda itong ating talakayan na T L C. Tender Loving Care. So hinahinay lang. No? Tender lang tayo. <laughs> Pero talakayan pa rin laban sa korupsyon. So hindi tayo magpapa, uh, drastic. Okay? So mga bali-balita lamang galing sa Pilipinas, mga kababayan, para ma-inform lalong-lalo na itong mga O F W na naka, uh, pait, nakapaikot sa buong mundo or nakadeploy sa buong mundo. Alright? So i-inform ko po kayo sa mga bali-balita na natutunghayan natin dito sa ating mahal na bansa. Alright? Ang Pilipinas. Okay, mga kababayan. So eto na. Meron na tayong mga pasabog dito sa ating T L C, ha? Okay? Tama po yung title na kinlik ninyo dito, ha? Natumbok na po ang problema ng D P W H according sa kay Congressman Leandro Legarda Leviste. Meron pong solusyon na pinapanukala itong si Congressman Leona, uh, Leandro uh, Leviste. Okay, tawagin na lang natin siyang Congressman Leviste. Kaya lang, mamaya na po natin pag-uusapan yon. Bibigyan po ko po kayo ng background there kung paano po yung naganap. Okay? Kasi marami pong uh, nitong mga nakarang araw, kung nanonood po kayo sa mga balibalita, marami pong twists and turns dun sa, sa pagkakatumbok na yan. Okay? So kung napansin ninyo po, kung natunghayan ninyo, sabi ko nga po dun sa last um, um, T L C natin, no? Which is kahapon ba yon? Kahapon ng madaling araw. So may malaking problema dito sa ating bansa. Ito yung korupsyon sa D P W H. Okay? So, nahayag po yon sa pamamagitan ng uh, paglalahad uh, ng Presidente Marcos doon sa kanyang isumbong sa Pangulo website na kung saan na-identify kung sino or aling probinsya yung nagkaroon ng mga ghost projects at saka sino yung mga contractors na involved.
Okay? So, yun ang mga recap lang po ito. Pagkatapos, tinalaga niya po si Vince Dizon bilang secretary ng D P W H. Di ba? Alright. So, tinanggal niya yung, ba, yung, yung luma, si Bonoan, tapos ipinalit itong si Dizon. Okay. So, itong si uh, Vince Dizon ay nagtalaga rin ng kanyang mga bagong undersecretaries. Okay? So, nagtrabaho sila ngayon. Nagtingin-tingin sila, nag-investigate sila dito sa mga... So, may mga natagpuan, mga ghost projects na ubod ng lalaki. Hundred, hundred million da, uh, ang mga halaga na mga ghost projects. Well done kay Vince Dizon. Alright? So, napatunayan niya na nagtrabaho siya within a very short period. Okay. So, ngayon, ang nangyari, nagkaroon ng, ang susunod na pangyayari ay nagkaroon tayo ng tinatawag na I C I, yung uh, commission na mag-iimbestiga dito sa mga infrastructure uh, anomalies. Okay? So, tapos nandun, natunghayan natin itong mga pangalan, mga <laughs> famous na pangalan na ngayon tulad ng mga Discaya, di ba? Yung mga engineer doon sa Bulacan. So, kung naalala ninyo, sila Engineer Hernandez, Alcantara. So, sila-sila po yung mga na-involved at naimbestigahan. Okay? So, ngayon, nagkaroon ng malawakang hearing. So, doon natin natunghayan itong mga bagay-bagay na to. Alright? So, ngayon po mga kababayan, ito po ang, ang matindi. Okay? Si Congressman Leviste, okay? So, titignan natin, mayroon tayong mga, ito po siya, ito po si Congressman Leviste, okay? Sa ating video. Ito naman sa taas, si Vince Dizon, okay? Si Secretary Vince Dizon. Merong pasabog nung isang araw. Ang isang araw ba yun? Nung isang araw, ito si Congressman Leviste. Ayon po sa kanya, allegedly, meron pong nag-inform sa kanya na dito daw sa team ni Vince Dizon sa bagong D P W H ay meron daw mga undersecretaries na nakikipag-usap dito sa mga contractors na naman. O eto, di ba? Parang, nasan ba yung alert? Pa, tama, naririnig nyo ba? Parang di ko, di ba? Uy, alert! Pare, hindi, hindi po pwede yun dahil bakit ganon? Di ba? Yun ang sinasabi natin nung isang araw na pag pinalitan natin ba ang mga namumuno dito sa ating mga um, departamento, Yan ba ay magkakaroon ng uh, pagbabago? Magkakaroon ba ng makatotohanang projects pag mayroon ng mga bago? Di ba? So ito ngayon yung conflict. Dahil sabi ni Congressman Leviste, meron daw mga bagong talagang U S E C, undersecretary, na nagka, parang nakikip, nakikipagkuntsabahan na naman dito sa mga contractors. Or pinupuntahan ng mga contractors. Either way, kasi sabi lang naman ay uh, narinig lang niya doon sa mga ibang kasamahan niya. Okay? Mayroon lang siyang source. Okay? So, hindi niya binabanggit kung sino yung mga source niya, pero sabi niya, meron daw silang mga source. Okay? So, doon pa lang ay medyo alert na tayo. Okay? Sabi ko nga sa inyo nung isang araw, dapat magiging makatotohanan tayo. Dapat may mga ebidensya, dapat may mga um, maimbestigan kaagad. Alright. So, ang balita naman na ngayong araw na to, sabi naman ni... Ah, teka muna. Pinangalanan ito doon sa isang balita, uh, dito yata sa D Z M M kay um, Alvin El Chico. Pinangalanan ni Congressman Leviste itong sinasabi niyang alleged undersecretary sa pangalang Ari Perez, Undersecretary Ari Perez. Okay? So, syempre, boom! Biglang nagkagulo yan. Di ba? Biglang nagkagulo ngayon yan dahil biro mo, bagong talaga na kung saan siya dapat ang mamumuno, sila dapat ang mamumuno, magkakaroon ng problema. <laughs> Balik na naman tayo sa uno niyan pagdating pagka ganyan ng istorya, di ba? Okay. Now, in fairness, kanina, ito naman si, um, what do you call this, um, Vince Dizon, secretary, bumuelta kaagad. Press conference kaagad si Sir, no? Tapos, at, at sinabi niya na yung si Mister Perez ay nag-resign or uh, kinausap niya kaagad, tapos ito kaagad ay nagbigay ng resignation bilang kortesiya. Okay? So walang walang patunay po kung siya ba talaga ay guilty or hindi. Okay? So let's give that um, uh, benefit of the doubt. Okay? Para dun ka. Kasi nakakaawa naman ito si uh, Mister Um, Perez, di ba? Kung hindi naman talaga totoo. Pero dahil disente naman itong tao, si Pe-, si Undersecretary Perez, mga career uh, persons naman yan doon sa, um, ang, ang tingin ko, ang balita ko ay galing yan sa uh, Metro, kung saan uh, kay Pangilinan, kay M B P, kay Manny Pangilinan. So mga, mga highly respected itong mga taong ito ni Vince Dizon. So in fairness sa kanya, nagbigay kaagad siya ng, ng resigna- resignation. Totoo man o hindi yung mga paratang, nagbigay kaagad yung mama ng resignation, which is fair, di ba? Kung gusto nyong imbestigahan, imbestigahan niyo. Pero eto na yung resignation ko. Kung gusto niyo pa ako magtrabaho, di ba? Parang ganun lang yun. Okay, so dahil disente itong mamang to. Alright? Totoo man o hindi na may sangkot siya, it's uh, give him the benefit of the doubt. Alright? Now, ito, so uh, recently, nagbigay nga ito si Vince Dizon at sabi niya, nagkaroon na ng um, resignation letter itong si Arrey Perez at uh, inaccept na niya. So in other words, nag-resign na itong mama at uh, okay na. So, the point of the matter is, ito ang gusto nating mangyayari, mga kababayan, dito sa ating pagbabago, dito lalo sa, sa um, corrupt, riddled uh, Department of uh, D P W H, di ba? Kasi ito yung mga gusto nating mangyayari. Pagka merong, merong kang alam, tulad ni Leviste, meron siyang nalaman, sinabi ka agad niya. Di ba? Ito namang secretary, uy, thank you dahil sinabihan mo ako. Totoo man yan o hindi, iimbestigahan ko. Yun kaagad. Di ba? Kaya saludo. Saludo ako sa dalawang ito. So, saludo ako dito sa... Ito ang mga dapat nating <laughs> dapat namumuno. Yung bang, yung bang transparent, pare, walang yung tinatago, yung hindi tinatago, yung ano, yung mga tahimik na congressman na ganyan. Naku po, Diyos ko.
No!
Di ba?
No! No! No!
Yan.
No! No! No!
So yung, yung mga tahi-tahimik na congressman, yan, yan ang malalim ang kulo niyan. Di ba? Yun, yun ang maraming sikreto. Naku po, Diyos ko, diyan tayo nayayari. Kaya mga kaibigan, mas maini, mas mainam kung at, ang ating mga congressman ay mga nagsasalita, may paninindigan, transparent, lalong-lalo na dito sa mga corrupt agencies na to. Alright? So, yan. Kaya saludo tayo dyan sa dalawang mamang yan. Si Congressman Leviste ng Batangas yata yan, First District of Batangas. Anak yata yan ni Tony Leviste at saka ni Loren Legarda. Yeah, if I'm not mistaken. Alright? <laughs> Binabase ko lang sa memory. Di ba? Kasi Legarda Leviste yan eh. Alright? So, mga nagpipitagang uh, pamilya yan doon sa Batangas. And then, kay Secretary Vince Dizon for taking actions and taking that uh, mindset, no? Itong si Vince Dizon talaga, yung mindset niya ay gusto niya talagang baguhin, which is very ideal para sa bago nilang uh, uh, posisyon ngayon na gusto nilang linisin. Alright, so guys, yun talaga ang ating mga gusto dito sa ating ano. Bilang mamamayan, no, sa Pilipinas, yan ang mga gusto nating magmamuno sa atin. Yung may transparency, mayroong talino at uh, open sa mga suggestions at sa mga uh, bagay-bagay na kung saan pwede silang mag-work together. Alright? Congressman at saka yung uh, department heads. Okay? So napakaganda. So magandang balita, di ba? Kung napapansin nyo, parang, uy, gumaganda, gumaganda ang laro. Di ba? So hindi tayo nagchichismisan. <laughs> Tayo ay nagsasabi po nung kung ano yung mga nakita natin sa balita. Alright? So, eto na po. Sasabihin ko na kung ano yung mga panukala o yung haka-haka o yung nasa isip ni Congressman Leviste na maging solusyon. Okay? So ito ay siguro is nasa isip lang nila or nasa isip ni Congressman si Leviste. Tapos, di binanggit niya na nakikita ko pare, parang solusyon ang kanyang uh, itong sinasabi niya. Okay, so sasabihin na natin. Alright? So handa na ba kayo? <laughs> Alright, so ito yung sinabi niya. Ito yung sinabi niya dito sa press briefing niya, okay? Ang sabi niya, number one, para masolusyonan ang problema sa ating D P W H, dapat daw i-lower yung, yung budget ng projects. <laughs> So, ibig sabihin, mga kababayan, talagang alam nila, alam ng lahat ng department, department heads at saka itong mga nasa congressman na talagang overprice ang mga project. Kaya ang gusto niya, i-lower down yung mga presyong yan. Kaya nagkakaroon ng ano eh, nagkakaroon ng lagayan, di ba? Dahil ino-overprice nila para may pambigay sila dun sa mga corrupt. Di ba? So, ganoon ang mangyayari. Tapos, dito sa balitang ito, dito rin sa press conference na to, sinabi rin ni, ni Congressman na ang mga uh, D P W H, sila na mismo, yung mga tauhan ng D P W H, yung mga engineer, sila ang nagja-jack up ng presyo. Alright? Pagkatapos, ibebenta nila ito doon sa mga congressman. Sasabihin nila, Congressman, meron akong magandang project.
Bibigay ko sa iyo, di ba? Yung listahan nitong mga magandang project. Pagkatapos, bibigyan mo ng budget. Parang ganon. Kaya parang nangyayari, galing sa D P W H ang problema. Sila yung nanghihimo. Kaya pala dun sa, Cong- sa Senate Congress, itong may naglalako yung babae. Si, kalimutan ko yung pangalan. Yung babae na, na, na tinanggal na rin ngayon. Di ba kung naalala ninyo, bagong dating yung mga uh, fresh, di ba nung July one na upo yung mga bagong senador. So mayroong kaagad taga D P W H na naglako yung babae. Hindi yung Alcantara. So yung babae na naglako. Eh, i-research ko po kung ano yung pangalan. Or i-comment ninyo kung natatandaan ninyo. Okay? So yung babae yun. Pero tinanggal na rin yun. Pero tinanggal na rin yun. Okay. So overpricing yun ang number one problema. So dapat solusyonan yan. Di ba? So dapat mapagmatsyag tayo. Ito na nga sinasabi ko sa mga O F W lalo, yung mga nasa abroad, ha? Kahit nasa abroad tayo, mag, map, maging mapagmatsyag tayo dito sa mga budget-budget na to. Alright? So susubukan natin na maging concerned talaga. Okay? Tapos, yung bidding process should be transparent. Sabi ito ni uh, Leandro Legarda Leviste, congressman. Kaya itong ang balita niya, kaya nga ito si Arrey Perez ay nasangkot or nabanggit dito sa press con na, na ito. Dahil parang si Perez yung lalabas na magpapabid. At ang bidding, hindi na, sorry ha, naiyak, <laughs> naiyak ako. Ang bidding ay gagawin na sa main office. Parang ganun ang panukala nila. So, ibig sabihin, isang tao ang magpapabid. Tapos, eto ngayon yung mga kontratista, pumapasok na sa kanya ngayon. Dahil alam nila siya yung magpapabid. Oh, di ba? Yun yung conspiracy, yun nahuli ka agad nitong mamang batang-bata na congressman natin. Di ba? Alright. Pagkatapos, number three, ilabas ang budget for each congressman para sa distrito. Kumbaga para transparent. Wala na silang... So, unahin natin yung budget. Number one, dapat yung tama. Pangalawa, yung congressman na bibigyan nitong project, automatic ilabas na yung project price para hindi na nila mapaglalagyan ng kung ano-anong mga insertion. Di ba? Kung ang presyo one hundred million, walang overprice, maganda ang pagkakapresyo, so wala nang magagawa yung mga congressman para gawing two hundred million. Di ba? Dahil nakalabas na. Uh, hindi walang sikre-sikreto. So yun guys, ang tatlo. Tatlo na pwedeng magpaganda dito sa D P W H projects na pinaknuk, uh, sinasuggest nitong si Leandro Legarda Leviste. Alright? So kung mayroon kayong mga comment, baka mayroon ka akong nung pinapakinggan ko yung, yung press conference na to, so baka mayroon akong na-miss, pwede nyo i-comment dito sa ating uh, comments, comment box para uh, maliwanagan tayong lahat. Pwede rin nating ibalita ulit. Okay. So titignan ko yung aking kodigo, baka meron pa. <laughs> Alright, so guys, so yun lamang ano. So gusto ko yun ibalita sa inyo. Ang moving forward, ano ang pwede nating gawin? Ang una, magbantay tayo. So ngayon, pinasa na. Ang balita ko, huling balita ko, na ipasa na ng Congress ang budget, ang, ang, yung parte nila. So pupunta na yung budget ngayon doon sa mga, uh, what do you call this? Um, Senate. So yung budget ng ano, naipasa na nila. So dapat babantayan yun, yung budget na yun. Baka mamaya magkaroon na naman ng insertion. At saka, sabi nga nitong si Congress, kasi yung mga budget na yon ay gawa pa yon ni Secretary Bonoan dati. So nung tinransfer kay Secretary Vince Dizon, so parang mabilisan lang dahil nga kulang sa time. Alright? So yun yung sinasabi ni ano, na dapat, sinasabi nitong ating congressman na dapat busisiin ulit, dapat yung presyo ay itama, hindi overpriced. Di ba? Kasi kung overpriced na naman, di ayan na naman, kukurap, magkakaroon na naman ng parte si congressman. Tapos, magkakaroon ng parte yung mga nasa D P W H. Di ba? Tapos, kung minsan, i-ghost project pa, si totally wala talaga. <laughs> Kamot ulo na lang si Juan. <laughs> Alright, so ganun guys, ha? Magbantay tayo, magmatyag tayo at uh, ibabalita natin yung mga pangyayari dito sa ating uh, uh, bansa, dito sa Pinoy Ozzy. So bantayan nyo guys itong ating ano. So kung hindi pa ho kayo nagsasubscribe, mag-subscribe na, tulong na. <laughs> Yun na lang yung tulong ninyo para ganahan naman tayo, Diyos ko. Kahirap yata mag-research. Okay? So ganahan naman tayo sa pag ano, mag-subscribe po kayo para ganahan, mag-comment lalo para maganda. Meron tayong exchange ng ideas. Okay? Alright. So bago tayo mag, uh, magpaalam, um, gusto ko lang batiin yung aking mga kaibigan, si Ka Hector Oli- <laughs> Ka Hector Oliva ay aking uh, number one fan <laughs> dito sa, sa dito sa Darwin. Um, ang Yang, yan ang grupo nila na nag-golf tuwing Saturday, Sundays. Lagi ako niyayaya pero wala ko time. <laughs> Eh, Ka Hector, thank you very much sa pagsubaybay, okay? More power sa inyo, <laughs> sa mga golf-golf ninyo dyan ni Doc. Alright? Thank you very much mga kababayan. So, magkita-kita tayo sa uli, okay? So, dadalas-dalasan ko po itong pag-update sa inyo. Thank you very much. Kung hindi pa ho kayo nag-subscribe, don't forget to subscribe and hit that notification bell. Thank you very much. This has been Pinoy Ozzy dito sa ating T L C. <laughs> See you later. Bye-bye.